Personal na inihabilin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa mga bagong promote na opisyal ng Philippine National Police na tiyakin ang pagpapanatili ng katahimikan at kaayusan sa lahat ng komunidad sa bansa. Nagbabalik si Soo Jin Kim.
Sa bagong Pilipinas, bawat mamamayan ay ligtas.
Binati ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang 55 officer ng pambansang pulisya na nabigyan ng bagong mga ranggo ngayong umaga. Ayon sa Pangulo, ang mga insinya na sinusuot ng 55 opisyal ay saksi ng kanilang dedikasyon sa pagsunod sa kanilang tungkulin. Ang mga bituin sa kanilang braso, patunay na nagdadala sila ng angking responsibilidad sa lipunan.
These promotions are well earned. They are testaments not only to the length of your service, but the quality of your performance.
Hinihingi ni Pangulong Marcos Jr. na pangasiwaan ng mga umangat ang ranggo ang kanilang trabaho ng may integridad at inobasyon sa sentro nito. Kumpara sa Enero at Pebrero noong nakaraang taon, mas mababa ang kaso ng pagnanakaw o theft, robbery, carnapping, rape at physical injury. At nakamit ito ng hindi bumababa sa paggamit ng legal shortcuts.
It proves that rules that strengthen the fabric of our democracy, rules that our heroes had died for, rules that are enshrined in our Constitution are not inconveniences in policing, but are in fact an integral and indispensable in serving up justice.
Bagamat napababa ang bilang ng mga krimen sa bansa sa unang taon ng administrasyon, ang mga index crime ay naging tatlong beses na mas mababa kaysa noong 2017, hindi pa din anya dapat tayo makontento sa ganitong statistic.
One crime is committed and one crime too many. Sa bagong Pilipinas, bawat mamamayan ay ligtas.
Pinaalalahanan naman ng Pangulo ang pagkalat ng mga kasong cybercrime. Aniya, taliwas ito sa pambansang interes at kaligtasan ng pamayanan.
We cannot allow electronic pickpocketing on all forms of robberies, which are the digital equivalent of bag snatching. Cyber criminals also prey on the innocence of our young. On a larger scale, they rob business firms.
Sa harap nito, pinalalakas ng Pangulo ang pagbibigay proteksyon at mismong pagreresponde sa mga kasong may kinalaman sa cybersecurity. Aniya, patuloy na binibigyan ng kasanayan ang mga Pilipino sa cybercrime para mapaigting ang cyber capabilities ng bansa. Sinisiguro ng Pangulo ang kanyang katatagan sa pagpapahalaga at pagpapanatili ng katahimikan sa bansa para sa kaligtasan ng bawat Pilipino sa lahat ng mga komunidad.
Let me assure you of this administration's unwavering support and commitment to enhance the PNP's capabilities and the welfare of all PNP personnel.
Your well-being and professional growth are paramount, and we continue to invest in your development and success.
Pati ang mga kaanak ng pambansang pulis ay pinasalamatan ng Pangulo. Aniya, ang sakripisyo ng bawat pamilya ay susi para sa tagumpay ng mga opisyal. Sujin Kim para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.